Kahit na po may allergy kayo sa paglalaba, sa mga detergent, ito po, hindi magkakaroon ng ano, allergy sa kamay, hindi kayo magsusugat. Pag ninyo po maglaba, para kayong nag-lotion. Napakatipid pa po sa tubig. At pag nagbabanlaw po, eh, konti, eh, kumbaga dalawang banlaw lang, talagang malinis na. At hindi lang po yun. Isang scoop lang po nito, napakatipid. Yung isang scoop po nito, 550 lang lumalabas, is para lang po ito sa 10 kilos na labahin. Isang salang po ng washing machine. Kung may gusto naman po nyo ng liquid, may liquid din po tayo na sabon. Unahin natin i-ano. Ito po, yung mga gumagamit po ng Tide, sino naggagamit dito ng Tide pag naglalaba? O kaya, eh, ano, Breeze. Ayan. Ito po yung mga common na brand ngayon na ginagamit natin sa paglalaba. O, ayan. Ayan. Yung isa po, ayan. Pag po naglalaba tayo, di ba minsan mga puti po, gusto natin maputing-maputi, bababad muna natin dahil minsan may mga mantsa. Pag po ibinabad natin yung damit na mamantsa o nangingitim o ano, pumuputi po talaga lahat dito sa ano, sa ating fabric detergent. Ang kagandahan pa po nito, kahit maiwan nyo na isang buwan, hindi po babaho yung damit nyo. Ganun siya kaganda. Bigay na mo yung nanay yung damit niya. Ayan. At saka, ngayon po kasi, pamahal na ng pamahal ang ating mga detergent. Ano, yung isang bundle po, parang 70 o 80 na eh. Eh, ilang ganito po ba nagagamit natin minsan pag naglalaba, hindi kayo masaya pag hindi bumubula yung inyong nilalabhan eh, no? Sige, lagay ng lagay. Minsan nakakadalawa, tatlong sachet tayo. Magkano po lumalabas ang isang sachet? Sabihin na natin na 7 o dalawang ano, 14. Ito po, hindi po siya mabula. Totoo yun. Kasi ako gusto ko rin po medyo mabula nun eh. Pero nung nakita ko po siya, na kahit hindi siya ganun kabula, mahusay po siyang maglinis ng damit. Lalo na kung ibababad niyo sandali yung puti, tapos eh, isasalang niyo sa washing, ang bilis pong pumuti. At eto po, patutunayan natin, mga tela po ito na white. O, sige, Ate Gina.
Yes. Ayan po, dito yung ating Breeze. Yung isa, yung una, eh, Tide. At ito po yung ating sabon. Ito pong mga puti, let's say nadumihan siya, nagkamantsa. Lagyan mo, Ate Gina, na ano, Betadine. Mantsa po, sabihin na natin na mantsahan, nalagyan ng kape o kahit na anong something na pumatak sa damit. Pag po inilagay natin dyan, ibinabad, sige. Yan. Makikita nyo po, kahit hindi nyo siya kusutin, kusa po siyang pumuputi. Yan, tinry na namin ito ni Ate Gina, kaya hindi na kami magkakamali. <laughs> Tinesting na namin yan kanina pa. Nag-practice kami, kaya hindi ano.
Practice na.
Yan, kusa po yan. Kahit hindi nyo siya kusutin, ibabad nyo lang siya. No need to kusot-kusot na po. Talagang puputi po siya, maaalis yung mantsa. Ganon siya kabilis. At ito po kasi may kasama siyang coconut at saka baking soda. Kaya napakaganda po talaga. Yung kahit yung damit nyo hindi siya matuyo sa araw, hindi po siya aamoy na aamoy kulob. Yan. Habang iniintay nyo po, demo na namin yung sabon na pang-urong. Ito po yung pang-urong natin. Kumpara po ito parang Joy. Yung pong Joy, di ba minsan nagtitipid tayo, maglalagay kayo sa dispenser, tapos sasamahan nyo ng maraming tubig para makatipid. Eh wala na po halos minsan ano, bisa. Pag nag-uurong kayo ng mamantika, hindi na po naaalis yung mantika sa baunan. Ito po, kung gusto nyo, mas maganda po siya pag ipinatak nyo doon sa scrubber natin, kahit naubos nyo na po urungin lahat ng urungin nyo, hindi pa po nawawala yung bula. Napakaganda po. At ang kagandahan nito, pwede nyo po siyang ipanghugas ng mga gulay. Yung pong mga gulay na sagana sa spray, katulad ng mga sitaw, pechay, bago nyo po siya iluto, ilagay nyo siya sa isang planggana na may tubig, patakan nyo po ng sabon. Yung itong ating ano, detergent. Ano po, yung mga lantang-lantang gulay na, kaya po niyang pa maging fresh uli. Nabubuhay po yung gulay. Kumbaga sa ano, mamamatay na, patapon na. Pag po binabad nyo dito, mabubuhay siyang kusa. Ewan ko lang po sa tao pagka ano, binabad. <laughs> Kasi nabubuhay po siya talaga, parang nagiging fresh.
Ibabad mo yung tao.
Ayan, lantang-lanta po, makikita niya, parang bulaklak siya na bumubuka talaga.
<laughs> Very good.
Napakahusay po. Ayan. Para sabay-sabay na kasi 25 minutes lang eh.
Huh.
Yes. Malaki-laking ano, lalagyan. O, ayan po. Ito, yung ano naman, detergent. Para isang ano na lang, ayan. Nakita niyo po. Itaas mo, Ate Gina, yung ano.
Nawala na yata yung stain.
Yan. Yung pong mantsa niya, kahit hindi niyo kusutin, dahan-dahan po siyang nawawala. Meron pang konti.
Wow!
Ito po, ayan.
Galing. Meron pa din yung breeze.
Tama Ayan, meron pa rin po. Kahit damihan niyo yung sabon, hindi siya ganun ka-effective. Kailangan lagyan niyo pa ng Zonrox, kuskusin niyo pa, i-washing niyo po, doble-doble. Yung sa atin, iwanan niyo siya dyan. Wala kayong time. O isang gabi, kinabukasan niyo balikan, maputing-maputi na po siya. Yan.
Yehey!
Ayan. Ayan, hindi pa rin po nagbabago yung mantsa niya. Kaya napaka-effective po ng sabon natin. Bukod sa makakamura na kayo dahil yung isang pack lang po sa distributor, 550 lang. Eh, ang dami niyo pong malalabhan sa loob sa isang pack na to. Dalawang piraso po yung isang pack, 550 po yun. So, lumalabas lang na 275 yung isang supot. Marami na po kayong malalabhan damit doon, mas matipid. At saka yung kamay nyo, hindi pa siya magagasgas kasi napaka-gentle po sa kamay. Yon.
Yehey!
Yan, antayin nyo ng konti, mamaya yung gulay, tatayo po yung kusa. <laughs> Ate Gina. O, yun naman pong isa sa vitamin C. Kasi maganda po ang vitamin C eh, para sa immune system. Pag po iniinom natin yan, kumbaga defense din. At saka ang vitamin C po, nagpo-produce po yan ng collagen para yung skin nyo laging maganda. Tsaka yung inyong lungs, matibay po sa sipon, ganyan. Pag po umiinom kayo ng vitamin C everyday, parang defense natin sa katawan yon. Dalawang klase po itong vitamins. Yung vitamin C ng company natin, powder po siya. Yung isang vitamins naman na gagamitin ni Ate Gina, eh capsule po. Anong brand to, Ate Gina?
Ano po ito, yung Potency.
Potency po. Yan po yung common na nabibili sa botika. Yan. Ito po yung ating vitamin C. Powder po ito. Pag nilagay nyo sa bibig, oras na inano nyo, naa-absorb po agad doon ng bloodstream. Napakasarap pa po. Kasi halo-halong mga prutas po ito. Kung hindi nyo kayang kumain ng orange na 10 piraso everyday, mag-vitamin C na lang po kayo ng ating ano, company. Ay, wala na. Ano ba yun? Isa na.
Sige, lagay mo. Kasi po pinandemo na namin kanina yung isa.
Ayan. Ito pong ano, baka sabihin sa amin no iba, hindi mo kami umiinom ng betadine. Hindi nyo po iinumin to. Kunyari lang to na ano, dumi sa katawan. <laughs> Mga ano po yan. Nagre-represent lang po siya nung ano, mga kinakain natin na may oxidant, kumbaga ano, lason sa katawan.
Toxin. Oo. Oo.
Pag umiinom po kasi tayo ng vitamin C, parang yun yung lumilinis sa katawan natin. Yan.
Vitamins. Ayun, nilagyan na, nilagyan na.
Konti lang po yan. Sige, Ate Gina.
Nilagyan na. Uy, luminis.
Yan.
Uy, galing!
Ayan po. Ina-absorb po ng vitamin C, inilalabas po niya sa system. Kasi po, ang karaniwang nabibili natin ng mga vitamin C ngayon, capsule, o kaya tablet na 500 to, minsan 1,000 milligram po, nagtataka kayo kung ba't napakataas ng milligram. Hindi po yun lahat na-absorb. Dumadaan lang po yun sa ano natin, inaiihi lang natin. Ito po, pagka tinaktak nyo sa dila nyo, diretso na po siya sa bloodstream. Yun ang difference. Yan. Tsaka masarap po siya.
Hmm.
Ayan, eto po, medyo matigas na siya.
Tumayo na yung gulay.
Tumigas na.
Tumayo na yung gulay.
Pero mamaya po, mas maganda pa yan tingnan. Nagiging ano kasi siya, natatanggal po yung mga chemicals na in-spray.
Pag pinatagal.
Kasi ang pechay po, mayaman na mayaman sa spray yan kasi madali po siyang kainin ng uod. Basta po maganda gulay, mayaman po sa spray yon. Lalo na yung bagong pitasin, ay sige ng spray yan. Tapos po tayo, dadaan lang sa tubig, iluluto na natin. So yung pong gamot, andun pa rin sa gulay, hindi po naaalis. Ayan. Ayan. Ayun po, pinagsama na yung dalawang betadine, eh, pumuti na po dahil may vitamin C yung isa. Sana nagamit natin yung ibang klase ng vitamin C. Ayan.
Galing.
Nasaan na yung sa atin?
Puputi na yun.
Ayan na. Okay na po. Wala na yung ano.
Wala na yung stain niya, no?
Ano siya.
Wala nang mantsa.
Antayin nyo na lang po mamaya, tatakbo na to.
<laughs> Hay, kahusay.
Ayan, matigas na po. Oh.
Ayun, nabuhay na!